Eh, wala na akong masasabi sa kanila. Hanggang doon na lang ako. Wala akong masasabi sa kanila. Kung ako padala nila, hindi. Salamat din ako. Wala akong nakakakuha sa kanila. Eh, kakain din naman ako kahit ang kung ko pa kita ko pa gayon gayon lang. Kaya pag minsan wala akong hanap buhay. Yun. Tulad nga sir ng kartong ipon kong karton. Ay 50 centimos lang isang kilo. Eh hindi ko nakakausap, hindi pag tinatawagan ko na rin, sarado na din ang cellphone. Hindi kaya hindi ko na iniintindi sila. Sarado na yung mga cellphone. Kaya pinabayaan ko na. Sabi ko, eh ako'y kakain din naman dito kahit ko pa kung lang ang hanap buhay ko. Magaling at maganda na ang buhay ninyo. Yun ang sabihin ko lang sa kanila. Kahit ako hindi niyo na naalala, basta't maganda ang buhay niyo dyan. Okay na sa akin yun. Sana'y nasa magandang kalagayan at maganda ang buhay nila. Balang araw, baka matulungan din nila ako. Eh, pag ako yun ko na eh. Pero matatagalan pa rin ang buhay ko. Sa akong ko. Ito lang ang akong ko ngayon. Sabi ko, hindi ako makakapaghanap po. Walang kakainin. Oh. Sakit talaga yung kan. Ang kailangan ko sa buhay ko, kung pagdating ng Pasko, ay nasa maganda, maganda akong kalagayan at walang karamdaman. Gayon din sa aking mga anak, maganda ang buhay nila. Pasalamat ako sa kanila. Dapat abutin sila ng maraming Pasko. At salamat, salamat sa kanila. Kung ako tulungan nila, okay sa akin yun. Maganda sa akin yun. Eh ako, pinalaki ko sila at kinakuan ko sila. Eh, pulos muna nung bata pa yun, ang kuan ko. Ang pakain ko sa kanila, bawang hindi mo naiganti sa akin wala.